Meme Vice, ibinalita na gustong bumalik ni Xian Lim kay Kimmy. Isang nakakagulat na rebelasyon. Ngayong araw, habang nasa kalagitnaan ng segment, ay nabanggit ni Meme Vice na may gustong bumalik na ex-boyfriend. Ngunit, agad na dinedma daw umano ng aktres. Gulat na gulat naman agad ang fans. Alam na agad kung sino ang tinutukoy. Sa dami ba namang magandang nangyayari ngayon kay Kim Chiu? Hindi malabo na may taong babalik at magsisisi sa panloloko nito. Gayunpaman, wala nang babalikan. Kung matatandaan ninyo, may huling binanggit si Kimmy noon na never siyang bumabalik sa mga ex. Once na iniwan, panindigan na. Hindi na babalik at bibigyan ng chance. Ayon nga sa mga opinyon ng mga supporters, ang bilis ng karma nitong si Xian Lim. Biglang bagsak ba naman yung career? Malamang babalik talaga yan para umangat ulit. Ngunit, sabi nga sa kasabihan, once na nasira ang isang tiwala, hindi na muli itong babalik pa sa dati. Matalino ang idol natin, never babalik sa ex. Munting aral na ito sa mga taong hindi marunong makontento at naghahangad pa ng ibang bagay. O mas higit pa. Thank you, Paulo Avelino. Fit na fit ka kay Kim Chiu. Forever KimPau po kami. Stay strong. Never na maghihiwalay ang KimPau. Kaya Xian Lim, tama ka na.